Good morning, good morning, good morning, good morning mga idol Samahan nyo muli ako mga idol Sa araw na ito, araw mo, araw ba? Pambira na bubol tayo, nga gaga. Araw po ng Martis tayo ngayon mga idol Tingnan nyo mga idol ang karagatan Pambihira yan Walang kahangin-hangin At lalong walang ka-alun-alun. Kaya mat mas matulin mga idol ngayon kumpara nung nakaraan natin pag uh, pangisda mga idol mas matulin ang pagsagwan natin ngayon mga idol dahil isang sagwan isang dangkal ang kwan ang kanyang uh, uh, nararating pambira yan eh? kaya naman mga idol si sagwan ni tatay muli ay nagpapasalamat po sa inyong walang uh, sawang uh, panonood at suporta po sa ating mga magagandang pelikula. Thank you, thank you so much everyone. Okay mga idol, dahil napakaganda ng panahon sa araw na ito mga idol, ang ating spot mga idol ay punta po tayo roon mga idol. Doon ang ating spot ngayon. Oo, baka sakaling uh, ilang buwan na ho natin hindi na yung ating ispat baka malalaki na roon yung mga kanuping mga idol harvestin na ho natin mga idol pambira yan sana ang kaganda ng panahon mga idol ay magtuloy tuloy hanggang sa makauwi po tayo mamaya pambira dahil kapag uh, na mga idol doon na nag-umpisa ang paglakas ng hangin at nagsisipaglakihan na po ang alon kaya sana nga mga idol, ay, uh, hanggang sa pag-uwi, ganito ang panahon, pambira yan. Hey, hey. Okay, sige mga idol, antabayanan nyo muli mga idol, kapag uh, nakarating na po tayo sa ating sinasadyang fishing spot. This is it, mga idol. Alright, enjoy watching. Okay, mga idol, andito na po tayo sa ating uh, sinadyang fishing spot ayan bahura po yan dyan mga idol huwag na natin patagalin mga idol atin na pong painan ang ating pain mga idol ay uh, medyo kukunti lang pero pag naubos yan kagatang isda mga idol tsak na, na itong ating bangka painan na po natin mga idol ang ating uh, nylon, mga idol, ay ganun pa rin. Five, uh, numero j sa ating hook ay 5 6 mga idol. Okay. Hagisa na po natin bandadi diyan mga idol. Sa gilid ng bahura, mga idol. Dyan lang ang hagis natin. Ayan. Ayan. Pag kinagat yan, mga idol, ah, matik yan, mga idol, huli yan, pambira yan. Mm -hmm. Ako okay. unang huli sa ating unang hagis mga idol. Anong klase? Kanoping ito. Ayan! Unang huli dalawa pa. Isang maliit at isang uh, malaki. Itong maliit mga idol, pakakawalan na natin to. Ayan pag lumaki kasi yan mga idol kumo sa aming barangay mga idol na si sagwa ni tatay ang pinakamagaling uh, mamingwit mga idol, paglaki nung ating pinakawalan mga idol uh, talagang uh, tayo mismo mga idol ang makakahuli nyan oo pampira yan, kaya painan na po natin muli okay ating hagisan muli ayan pag kinagat na naman yan mga idol nako matik yan mga idol huli na naman yan hmm ayan okay bilis ang bilis mga idol ah kanoping uli aba aba ay sus pambira kala ko kanoping dalawa kanya lamang mga idol ay isang bato ayan ayan pwede na yun mga idol, pampak painan muli natin kala ko kwano ping uli isang batu lang pala eh. okay, hangisin muli natin <coughs> yan yun pag na naman yan mga idol matik yan, pambira yan hmm, okay ayan naman ayan naman mga idol uy, sabit pa pambira ka sabit ka pa Tipid, tipid tayo sa ating pamain mga idol. Ito, malaki-laki. Hatiin lang mo natin yan mga. Oh yeah. Naduduro kasi mga idol. Wala kasi tayong dalang kutsilyo. Okay mga idol, ating ang gisan muli. Ayan. Pag kinanggat na naman yan mga idol, amatik yan mga idol, pambira yan. Hmm, loko. Hmm, loko ka. Okay. Pahing kaya natin itong buhay. Pupumiglas. Okay, sa ating hagisan muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, yan, huli yan, pambira yan. Sana hindi na umulan pambira. oke okay, ayan na naman mga idol lah. ayan na naman ano ka? ha, ah, aba tingnan nyo mga idol dalawa pa, pambira yan ayan, sabi ko na pambira yan pag kinagat idol, matik yan mga idol dalawa pa mga idol yung buhay kasi mga idol yung ating pamay na isa kaya hindi pinanampas mga idol Pinag-agawan yung buhay mga idol sa nang ating pamain naku yung ating pamain pasaway din ayaw magpahawak mga idol nagpupumiglas din ang ating mga pamain mga idol ayaw magpapain mga idol eh ganyan mga talaga mga idol ang kanilang pan dito sa mundong ibabaw mga idol Oo. makatulong sa tao sa pamamagitan ng pagpain sa kanila mga idol. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Ayan. Pag na naman yan mga idol na ako. Mga idol. Matik yan mga idol. Lulil naman yan. Mm, ayan. buki, Pambihira ka. Ayan mga idol na naman. Oba. Aba. Aba. Aba nagpupumiglas ka aba muntik ka aba pambira ka buti na lang dyan na nakawala ang mga idol pambira nagpumiglas kamuti ka ng makatakas buti na lang swak sa ating uh, ano, bangkang malupit painan muli natin mga idol Kamunti ka na tayong matakasan ng uh, malaki-laking kanuping mga idol nagpupumiglas kasi mga idol pambira yan gusto niya talagang makataka sa ating mga kamay pero nabigo lang siya kaya naman hagisan muli natin mga idol ayan pag kinagat na naman yan mga idol ay nako pambira yan matic yan pambira yan hmm okay ayan na naman mga idol ah. okay Hmm. Kanuping ito. Sabi ko na eh, kanuping yan. Ah. Good size mga idol. Ah. Pambira yan. Good size yan mga idol. Painan muli natin. Pag napainan ay haggis na natin. Ayan. At pag kinagat yan mga idol, matik yan mga idol. Kanuping na naman yan. Pambihira yan. Okay. Ay, pambihira. mga idol. Aba. Lakas. Lakas, lakas mga idol. Ayan. Aba. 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 Ayan. Oo pambihira ayun pambihira na dalawang hook yan ah, pambihira yan lapu lapo mga idol walang hook kayong maingay mga idol ho. pambihira baka mabulilyaso na naman ng ating pagkakajakpat mga idol sa araw na ito lapu lapu mga idol akalain mo yun painan muli natin mga idol malakas ang lapu lapo okay painan muli natin agisan muli natin yan ayan pag na naman yan mga idol matik yan mga idol huli na naman yan kahit anong klaseng isda yan pagka kumagat mga idol naku wag silang magkakamali kay sabwan ni tatay talagang huli yan mga idol binta yan o di kaya paksiw yan mga idol pambira yan hmm ayan ah, na naman mga idol Aba. Ayan na naman. Aba. Aba. Ano ka? Lapo-lapo ka ba uli? Parang hindi ah. Parang kanuping. Aba. kanuping, na mga idol. Kala ko na naman. Ah. Yan. Ganyan lang dapat pang idol. Ating pain. Paano ba naman mga idol, napakasarap nito nga ating pamain. Pamain pa lang mga idol, jolams na mga idol. Pambihira yan. Hmm, uh -huh. aba, lalagdag pa. Yan. Ganun lang mga idol, hagisan muli natin. Ayan, pag kinagat na naman yan mga idol, ano pa? Eh di huli yan, pambihira yan. Eh, eh. Hmm. Haba. Ayan na naman. Pambira ka. Kanuping ito. Palagay ko lang yan mga idol. Kanuping na naman ito. Kanuping na naman. Sabi ko na. Uy yan o. Oh. Tuloy-tuloy lang kayo. Kanuping kayo ha. Marami tayong... Marami akong papain sa inyo. Yan. At pag napainan ha, siyempre, ano pang naantay? Hindi ihagis natin. Ang yan. He, hey. Yan na naman mga idol. Pag kinagat na naman yan, amatik ah, yan mga idol. Malaking bukang nakantabay sa ating pag-uwi Oo, lalo na pagka lapo-lapo mga idol ang ating nahuli. Ang bira yan. Mm -hmm. Mm -hmm. Aba. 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 Yuko ka. Aba. Mga idol, huli na naman. Sabi ko. Kanuping na naman ito. aba, Haba. Uba. Sabi ko na ikanuping na naman. Mga idol. Ayan. ganyan lang dapat mga idol. Ganyan lang. Ah. Uh. Okay mga idol, ating hagisan muli. <clears throat> ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, aba siyempre, natural minti mga idol, huli na naman yan, pagbira yan. Hmm? hmm, ba? Aba, ayan na naman mga idol. Aba, okay. Okay, kanoping na naman kanuping na naman itay pambis mga idol good size pa naman na kanuping sayang hey. di bali pag kumagat pa yan mga idol ang bihira abot kamay na po natin sana mga idol kaya lang nakawala Okay, ating hagisan muli. Loko kang kanuping ka. Pag kumagat ka pa, pambira ka. Hindi ka na makakawala pa, pambira ka. Ayosin ho natin mga idol. Para mahuli yung nakawalang kanuping na yan. Pambira yan. Hmm, ayan na naman. Okay, huwag ka nang makawala, pambira ka. Nilagay natin yung ating papa pa para ma, Pagka once na makawala sila mga idol, may hilo sila mga idol. Oo, oh, at mauhuli pa rin natin yan. Para-paraan lang yan, mga idol. Hehe, eh, he, pambihira. <laughs> Pag nahilo sila, mga idol, hindi na makakalangoy ng maayos. Mga idol, mauhuli ho natin. Pambihira yan. Kaya naman, mga idol, ating kuwanan muli. Uh, painan, pambihira yan nakakapanghinayang talaga pagka may nakakawala na medyo malaki-laki mga idol kaya naman mga idol ating hagisan muli Huwag natin patagalin pa yan pag kinagat na naman yan mga idol matik yan mga idol huli yan pambira yan mm -hmm. ayan na naman mga idol okay ay loko aba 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 malakas mga idol ano, bato kaya ito bato ba ito, bato pambihira ka parang bato ah abay, ayun lapu-lapu pala okay ay, salamat oh. pambihira pangalawa na to mga idol Pang pangalawang lapu-lapu na po ito oh, takaw Ah, okay. Tipo lang di yan. Pangalawa na yan mga idol. Pambihira yan. Sana marami pa riyan mga idol. Painan muli natin. Okay. Ayusin lang natin pagpain mga idol. mayroon pang pain mga idol makakahuli pa ito mga idol oo yung kanilang tira mga idol makakahuli pa yan huwag ko kayong kukurap mga idol oh, makakahuli pa yan pambira yan pag kinagat yan mga idol naku yan huli na naman yan pambira yan hmm. pambira wala na mga idol Uwi na tayo dahil uh, malakas lumalakas ang hangin mga idol salubong pa naman tayo sa pag-uwi wala na, nang wala na tayong nahuli naubos na yung isda rito pambira yan kaya uwi na lang po tayo simpre mga idol ang ating huli taraan ayan mga idol oh, sana yung dalawang lapu-lapong nahuli ho natin pambira yan nasa na kaya nasa na pambira yan ay dito para pambira eh eh ayan mga idol yung ating mga nahuli dalawang uh, lapo lapo yan dalawang lapo lapo at saka itong mga kanoping mga idol oo malaki laki yung binta natin dyan mga idol ayan mga idol pambinta yan at ito naman mga idol ay pang -ulam natin yan oo yan yung saka bila pambinta yan mga idol mayroon po tayong uh, natirang uh, pamain eh, tatlo tatlo na lang mga idol oo pero dahil uh, lumalakas ng hangin mga idol ay uwi na po tayo mga idol pambira yan okay sige mga idol hanggang sa muli mga idol si sakwa ni tatay ay muling nagpapasalamat po sa inyong walang sawang uh, panunood at uh, support sa ating mga magagandang mga pelikula thank you so much mga idol Bye-bye!